Kung gusto mo na siya ay iiyak buong magdamag sa kakaisip sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Lalong-lalo na kung palagi ka na lang niyang sinasaktan at palagi ka na lang niyang binaliwala at dinededma niya. Yung para bang wala na talagang namamagitan sa inyong dalawa ng partner mo, pero sobrang mahal na mahal mo pa rin siya at kung gusto mo na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo, ay mas mainam na gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat buong puso mo itong gawin at positibo ka sa mga ganitong pamamaraan at paniguradong ito ay makakatulong sa'yo basta sabayan mo ito ng taimtim na dasal. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso o garapon, lagyan mo lamang ito ng kaunting suka, kahit tatlong kutsarang suka ay pwede na po, kahit na anong suka na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng pitong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target. Nang sa ganon, mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, tupiin mo itong papel kahit ilang tupi at ilagay ito sa garapon o sa baso na inihanda mo na may suka. At pagkatapos, hawakan mo itong baso o garapon, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan at tulong nitong ritual, ikaw na naman ang iyak ng iyak sa kakaisip sa akin bawat oras. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede ka mag-iba o magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwedeng takpan at pwedeng hindi takpan, depende po sa inyo. Basta itago ito hanggang pitong araw. At pagkatapos ng pitong araw ay pwede mo na itong itapon. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong pagsabayin sa isang araw ay wala pong problema. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.